Sa naman ng mga balita Sunday. Ating makakausap sa pagkakataong ito, usapang itlog tayo. Na, umaatikabo itong ating mga reaksyon. Yun, paglilinaw pala pareng Kaloy, hindi retired, hindi salitang retirado ba, hindi yun, kundi yung imbestigahan yung mga nagpapakalat ng fake news. Linaw. Ang Pangulo po ng Philippine Egg Board Association, PEBA, si Ginoong Francis Uyehara, nasa ating linya ngayong umagang ito ng Sunday. Sir Francis, good morning po sa inyo, sir.
Magandang umaga po, Sir Orly, at sa lahat po ng nakikinig ng inyong programa.
Magsusumbong ako, sir, bumili ako ng large na itlog. May pagtaas ng mahigit piso kasi kahapon eh. Tinignan ko itong resibong pinagmamasdan ko, may pagtaas ng piso. Eh, kababasa ko lang kanina na kung may pagtaas man, eh dapat eh hindi ganun, hindi lalagpas ng piso. Tama ba, Sir Francis?
Tama po yun, Sir Orly.
May mga 1 peso, 1.20, 1 peso, 1.50 ang itinaas. Ano bang sitwasyon? Meron ba tayong kakulangan na supply at maaari kinokontrol yung pag-ano niyan? Yung pagbebenta niyan sa mga pamilya, lalo sa mga grocery, Sir Francis.
Sir, ang pagtaas po ng presyo ng itlog, nagsimula po ito noong June, July itong taon na ito, no, after ng summer season. Talaga pong nung panahon na yon ay meron tayong nakitang kakulangan sa produksyon ng itlog at ito ay ang kadahilanan nito ay sa kakulangan noong napoproduce natin na mga sisiw na ginagamit nating paitlogin.
Yung layer, mga layer. Oo.
Yes, sir, opo. Nagsimula po yung pagtaas na yon nung June, July, dahan-dahan, unti-unti hanggang nitong mga nakaraang buwan. Pero ngayon po, stable po, ano, currently stable ang ating presyo ng itlog, no. Wala pa pong ginagawang malaking pagtaas simula nitong itong last 2 weeks nito. Pero ine-expect po natin at pataas po, no, ang demand towards December, no. Dahan-dahan po itong tataas. Ang aking pagtansya lang, ano, ang ating forecast natin, plus minus lang po ng 50. Kasi po mataas na po yung presyo, no. Maaga pong tumaas ang presyo ng itlog ngayong taon. So plus minus lang po ng 50 centavos ang nakikita nating possible na mangyari towards December.
Okay, so yung sitwasyon pala, kung tutuusin, mas nung mga nakaraang panahon pa mas tumaas eh. Parang pakiramdam ko, naging stable yung mga nakaraang panahon, ngayon pa tumaas kung kailan wala dapat na increase. <laughs> Baliktad yata, ano, Sir Francis?
Well, opo, kasi meron nga tayong sinasabi na disconnect sa presyo ng itlog.
Ay, oo.
Dahil nga po no, pagka halimbawa nagtaas halimbawa po ng 50 sa farm gate price, kadalasan po ang nangyayari sa retail, mahigit piso o piso, no?
Mahigit piso.
Opo, yun po yung tinatawag natin. Kasi meron ang dinadaanan po kasi nito, may biyahero pa po ito papuntang retailer.
Paano ba natin i-calibrate yung presyuhan yan? Kung halimbawa, ang farm gate price sa medium is, for example, ang 7.20. Yan, magkano ba dapat yan?
Ngayon po, ang presyo natin sa medium, no, ang monitoring po natin nasa mga 7.10 hanggang 7.30, no?
7.10. Okay.
Ang monitoring natin sa wet market niyan siguro nasa mga 8.50, 9 pesos hanggang 9.20, no? 9.20. Ngayon, meron na po tayo nakikita na 10 pesos mahigit eh.
Anyway, may ano ba, meron dapat bantayan dito sa madaling salita, DTI and Department of Agriculture, dahil baka tayo akala nila nakatutok tayo sa sibuyas, sa karne, sa bigas, sa gulay, yung mga wholesaler at nagbebenta ng itlog, eh, baka ito mga kumakamada ngayon ah.
Maganda nga po makita po ito ng DTI at matagal na po natin itong pinapakiusap, no? Hindi lang po ganito nangyayari. Meron din pong pangyayari na ang farm nagbaba ng presyo pero isang buwan na pero ang presyo sa retail hindi naman din gumagalaw.
Hindi pa mukhang dapat nga talagang tingnan ito ng DTI at Department of Agriculture. Saka sakali man siguro October, November, December. Hindi naman tayo mamomroblema ng supply. Mukhang unti-unti naman tayo nakakabawi na. Sir Francis, ano?
Ngayon po, nako-correct na po natin yung mga naging problema early this year.
Mm-hmm.
Sa ngayon po, kaya nga nabanggit natin, medyo stable po ngayon ang presyo ng itlog. Kaya lang po, sa farm gate po, no, ito po ang sinasabi natin. Kaya lang po nga, yung paghahabol, no, doon sa supply ng manok, ito po ay nangangailangan ng ilang buwan para talagang habulin. So, ito po ay nakikita natin, kaya nagbanggit po tayo na mayroong possibility, no?
Oh. Mm-hmm.
Pero tayo po ay nagsasabi lang ng posibilidad, hindi po tayo nagsasabi ng conclusive na pagtaas.
Ng katotohanan. Oo, na yun ang yan. Oo. Mabuti naman kung gano'n. Sir Francis, bago ko lang tapusin ito, nangamba lang ako sa nakita kong post sa social media kamakailan. Online selling ng balot.
Okay po.
Apparently imported kasi yung balot nakalagay vacuum sealed, vacuum pack yung balot, tapos nakalagay kung saan bansa, hindi ko na lang babanggitin. Tapos balot, sabi ko, kailan pa pinahintulutan makapasok ito para umorder online? May mga naririnig na ba kayong ganito na hindi naman dapat ito ini-import natin? Ang dami-dami natin dito magbabalot. <laughs> Sir Francis.
Ito pong specific na balot na po na ito, hindi ko pa po ito na-monitor, ano? Although naririnig na po natin ito dati.
Mm-hmm. Bibilin online, order ka online. Ito, pinakita sa akin yung picture, sabi ko, paano nakapasok to? Hindi to dapat ibinibenta ng ganun-ganun lang.
Well, dapat pong tignan po ito dahil nga po sa ibang bansa, marami nga pong cases ng bird flu din. Hindi lang po balot ito, no? Siguro ito napakaliit lang to, pero marami pong mga iba pang poultry products ang pumapasok sa atin na ang tawag natin technical smuggling, eh, no? Iba pa po yung talagang smuggled, ito iba pa po yung technical smuggling na iikutan po nila yung proseso, na ipapasok po nila ito.
Oo.
Malaki po yung mga poultry products na nakakapasok dito sa atin.
Siguro tututukan na nito, Sir Francis, at pagkapalitan tayo ng impormasyon tungkol dito. Mahirap na, baka ito unti-unti na tayong nakakabawi, mga kung ano ng mga sakit na mga influenza-like illness, baka sakit pang hatid nito at kumalat pa dito sa atin. Sir Francis, maraming salamat sa iyong binigay na pagkakataon, sir. Good morning po sa inyo.
Marami pong salamat at magandang umaga din po ulit.
Magandang umaga po. Pangulo ng Philippine Egg Board Association, si Ginoong Francis Uyehara, ang inyo po napakinggan. Wow! Ang
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.